Right mga kamungkil, no? So, galing tayo Catalunan, galing tayo Tigato. May bago tayong project sa Tigato, no? So dito na naman tayo sa ano mga kamungkil, sa Panabo project. Okay. Pinuntahan natin dito, chinik kasi ginawa na namin dito yung mga hanging cabinet mga kamukil at saka T V console natin. Nilayout ko siya kanina. O kailangan ko may check, no, makita kung ano na yung outcome o work progress ng naka-assign natin doon. So mis ako mismo yung nag-layout mga kamukil kapag ka mga ganito na sa interior na. Update tayo dito sa Panabo project. Itong second floor natin na project na yung pinaka second floor na is yari sa light material gaya, gaya ng mga tubular mga kamukil, no? Metal cladding. O, ito na yung forma niya. O, ito yung forma natin dito. O, itong gate, uh, gusto ng may-ari, tabasin na lang yung ano, yung naka, nakita yung pataas na cladding. Diretso na lang kalahati cladding, kalahati open. So, magiging ikakat natin yan, tapos dadagdagan natin ng uh, one by one. Yun yung gusto nila. Tapos sa second floor mga kamukil, yan na yung forma niya. So, pasukin natin mga kamukil sa pinakataas. Mamaya pasukin natin sa loob, tingnan natin yung mga hanging cabinet na nilayout ko kanina. Yung T V console tapos na namin na ano yun. O, bukas tratrabuhin ko yung T V console dito para matapos siya. Ito na yung pinakaporma niya. O, may anim na ilaw to sa perimeter mga kamukil. Yan dito sa gilid na to, tsaka sa harap. Ito doon. Okay, pasok tayo mga kamukil. Dito, lock na siguro to. Wala na. Lock na siya mga kamungkil. Linis pala yung mga tropa. Dito sa loob tingnan natin. Hmm, ayan siya. Daanan natin. Tapos yung ating T V console. Na-primeran ko siya kanina. Bukas babatakan ko yan mga kamungkil. Alright, ito na yung pinaka ground floor natin. No? Konti na lang din to mga kamungkil. Pababa kanina, naumpisahan ko sa pagbatak itong wall na to. Kasi gusto ko nang gawin bukas yung T V console natin. Yung floating cabinet natin. Ito na yung forma niya. So, ito yung gustong design ng may-ari. Oh, may ano naman to. Yan. Okay. So, magkakaroon tayo dyan ng W P C. Tapos, uh, marble board, no? Yung ano natin dito. Ito ba? Kalak lahat ng mga kwarto na dito yung mga gamit kasi.